Parang nawawala ang kaluluwa ko sa kinatatayuan ko. Sobrang ingay at halos hindi ko na marinig ang sinasabi ng M C. Si Hector ay nakatayo sa gilid ng bleachers. Sumisigaw siya kasama ang mga kaibigang taga-basketball team. Bilisan mo at nang makapagbihis ka na! Sigaw niya. Mas lalo lang nag-init ang pisngi ko. Napayuko ako sa damit ko. Oo na, maiksi ito at alam kong hindi niya iyon palalampasin. Siguro ay pinagbigyan niya lang ako ngayon kasi wala siyang magagawa. Pasalamat nga ako at nagawa niya akong pagbigyan dito at hindi niya ginamit ang pagiging bossy niya sa pagpigil ng cheering competition. Pumisto ako nang narinig ko ang pasabog sa mga speakers. Iyon ang hudyat na nakaplay na ang gagamitin naming effects o mixtape ng cheering. Kinilabutan ako nang humiyaw ulit ang mga tao at nagsimula na kaming sumayaw. Gustong gusto ko ang simula namin. Pasabog at snappy ang galaw. Iyon marahil ang dahilan kung bakit naghiyawan ang lahat. Nang inangat na ang mga unang papa sa ere, ay napawaw ang mga tao. Ito din ang iniisip ko nung nagpresent ang mga taga-agribusiness. Buong akala ko may pasabog silang hindi pinakita noong rehearsal. Akala ko may tinatago pa sila. Pero nagkamali ako. Wala silang tinago noong rehearsal. Kung ano ang nakita namin noong dress rehearsal, ay iyon pa rin ang ginawa nila sa actual. Habang kami ay napag-usapan na naming lahat na may tatlong stunts na hindi ipapakita sa rehearsal. Iyon ang naging lamang namin. Nagulat ako nang hindi man lang ako nanginig pagkahawak ko ng balikat ni Nagari at Greg para iangat ako. Ayusin nyo yan! Lagot kayo sa akin pag nahulog yan! Sigaw ni Hector na umalingaw na naman dahil natahimik na ang audience sa panonood sa amin. May mga tumawa at may mga hiyaw akong narinig dahil sa sigaw niya. Gogo Business Ad! Sigaw ng mga taga-education. Nagulat din ako nang may dala palang mga plastic bottles ang mga athletics ng business ad at sila mismo ay nag-cheer para sa amin. Tumatawa na lang kami pero hindi namin hinayaan iyon na makasira sa concentration namin. Gogo Agribusiness! Fight, fight, fight! Agribiz! Kill all the business ad! Losers!
Sigaw ng cheerleader ng agribusiness, ngunit natabunan din iyon ng mga bote ng taga-business ad. Nang ginawa ko ang stunt na itinago namin ay napasigaw ang lahat. Iyon yung stunt na gagawa ng pyramid at ako ang nasa pinakataas. Bababa ako ng nag-flip ng tatlong bises. Narinig ko agad ang palakpakan kahit hindi pa kami tapos. Ang pangalawang stunt ay ipe-perform naman ng ibang flyers. Nasa harap kami habang ginagawa nila yung medyo mahirap na routine sa taas. Yung pangatlo at panghuli ay halos kami ng lahat ay magiging flyer. Yung kaibahan lang nito ay may mas nasa mas mataas na pyramid. Nakita kong tumango si Sara na flyer din at ang ibang flyer at sabay-sabay kaming tumungtong. Nag-perform kami ng stag. Ito ang ayaw ko dito sa uniforme namin eh. Pagpe-perform kami ng stag ay makikitang buo ang underwear namin. Well yes, may cycling shorts kami pero nakakailang pa rin. Iyong cycling pa naman na pinili ng trainer namin ay yung pinakamaiksi na halos panty na lang. Anya'y maiksi daw ang skirt kaya dapat lang na mas maiksi ang gagamitin. Bo! Siyempre si Nakati ang sumisigaw doon. Nakita ko ang mga pompoms nilang niyahagi sa amin. Iyon kasi ang naging finale namin. Sumabog ang confetting inihanda ng trainer at bumaba kaming lahat. Nagsipag-igtad ang mga kasama ko at kung ano-anong hinihiyaw nila sa mga nanood. Naging maganda din ang feedback ng manonood. Panay ang hiyaw nila at nichant pa nila ang aming chant kanina. Wow! That was an amazing performance. Thank you, Business Ad, Tigers. Hinahabol ko pa ang hininga ko habang nakikipagsiksikan sa mga kasama kong hindi pa rin natatanggalan ng adrenaline rush. Oh my God! Panalo tayo! Hinuha ni Jobel sabay yakap sa mga kagrupo naming close niya. Panay ang pahid ko sa noo ko dahil masyado akong pinagpawisan. Hanggang ngayon ay dinig na dinig ko pa rin ang palo ng puso ko. Halos masakit na ito sa sobrang bilis at sobrang lakas. Grabe Chiska, ikaw na. Nag-thumbs up sila sa akin sabay yakap. Tumawa ako sa mga reaksyon nila. Kahit pare-pareho kaming pawis at hinahabol pa rin ang hininga, ay masayang masaya pa rin kami. Bumalik kami sa pwesto namin sa bleachers. Nakita kong nakahalukipkip si Hector habang natatawang nakikipag-usap sa kagrupo niya. Nang nahagip niya ang tingin ko, kahit nasa kabilang dako siyang bleachers, ay ngumuso siya agad at binaba niya ang tingin niya. Kinunot ko ang noo ko. Nakita ko ang pagsiseryoso ng mukha niya bago kinuha ang cellphone at may ni-type agad.
Instinct ko na siguro ang nagtatrabaho nang kinuha ko rin ang cellphone ko. Hindi ako nagkamali. Mensahe galing sa kanya ang natanggap ko. Sinulyapan ko muna siya bago ko binasa. Nakita kong kinakalabit na siya ng ibang kagrupo niya. Aalis na sila. Siyempre, maghahanda na siguro para sa susunod nito. Sila ang first game, kaya kinailangan niya ng umalis at makipag-usap na sa coach sa labas ng court. Hector, pagkabalik ko, kailangan balot ka na. Ngumisi ako. Galit? Nagmadali ako sa pagre-reply. Ako, manonood ako ng game mo. Don't worry, may dala akong extra t-shirt. Hector, good. Dinalhan kita ng extra kung sakaling wala. Buti na isipan mong magdala. Umirap ako. Galit si boss. Hoy! Sabay tulak sa akin ni Marie. Dumungaw siya sa cellphone ko. Agad ko iyong tinago. Ngingiti-ngiti ka dyan. Kateks mo si Hector no? Ay! Ngayon ay panay na ang tukso nila sa akin. Hindi ko maiwasang di mapansin yung mga kagrupo kong nagsisinghapan at nagtitikhiman. Kaya ayaw kong mag-share sa kanila ay dahil alam kong hindi lahat ng taga-business ad ang masaya sa ginagawa ni Hector sa akin. Maging ako man ay di rin sasaya kung maibang babae siyang kahuhumalingan. Oops, alright, whatever. Teams, please assemble on the court. Sigaw ng M C habang tinatawag isa-isa ang mga squad para sa awarding. Mabilis ulit kaming tumakbo pababa ng bleachers. Medyo hindi na gaanong matao dahil abala na sa pagpiprepare ang mga tao sa games. Iilang soccer players, basketball players at volleyball players na lang ang nakita namin sa bleachers. Ganon pa man, hindi pa rin nabawasan ang kaba at excitement ko. Panay ang tawanan namin ng nasa linya. Yung iba ay seryoso na at nananalangin na sa pagkapanalo namin. Ganon din naman ako, pero hindi ko maiwasan pag nagbibiruan yung iba. Nakita kong may dalawang medyo maedad ng lalaking judges ang nakatuon ang pansin sa team namin. Si Mayor at si Mister Singh. Tumatawang wika ni Jobel. Naglalaway ata sa legs natin. Napatingin ulit ako sa mga nasa presidential table ng mga judges. Umiinom ng tubig ang isang kayumangging lalaki na may katamtamang bird. Habang sumisimsim siya sa baso ay kinindatan niya ako. Napalingon ako sa magkabilang gilid at likod ko. Sino ang kanyang kinikindatan?
Nakita kong abala sa pagyuko ang lahat dahil tinatawag na ang pang fourth place. Nang bumaling ulit ako sa kanya ay kumindat ulit siya at dinilaan niya ang kanyang labi. Yumuko agad ako at pinikit ko na lang ang mga mata ko sa pandidiri. Tinawag ang panalo sa Best in Props na ang mga taga-vocational. Panalo naman sa Best in Cheerleading Uniform ang education. Siyempre, may Phoenix pa silang face paint. Vocational! Sigaw ng M C. Sabay-sabay kaming nagtalunan dahil sila ang fourth. Ibig sabihin ay may pag-asa pa kami sa top three. Napabaling ulit ako sa lalaking iyon. Ngayon ay may kausap na siyang mas matanda sa kanya at mas creepy looking. Pareho silang tumitingin sa akin at ngumingisi. Iniwas ko na lang ang tingin ko sa kanila at nagko-concentrate sa pakikinig. The third place goes to Education Phoenix. Sigaw ng M C. Umalingawngaw na ang sigaw ng mga taga-Agribiz at Business Ad. Hindi na ako mapakali. Tumatalon-talon na ako at kung sino-sino na lang ang niyuyugyog ko sa sobrang excitement. The first team we are going to call will automatically be the champion of the third cheerleading cup of Alegria Community College. Ladies and gentlemen, drum rolls please. Natahimik lahat. Naghawak-hawak kami ng kamay sa sobrang kaba at may naririnig na akong humahagulgol sa likod ko. The winner of the Alegria Community College third Cheerleading Cup is... Totoong nag-drum rolls na ngayon. Narinig ko pa lang ang pinakaunang tunog ng salita galing sa M C ay nagsitalunan na kami. Business Administration Tigers! Nalunod na sa sigaw ang buong court. Nakita kong bumagsak ang mga balikat ng mga taga-Agribiz. May nakita pa akong umiyak at nagmumura sabay turo sa amin. The second placers are the Agribiz Eagles. Congratulations everyone! Congratulations Tiger for winning the third cheerleading cup. Nagtulakan pa kami sa pagkuha ng cup. Pero dahil sobrang saya nila at walang ni isang dumampot niyon, ay ako na mismo ang kumuha at nagtaas. Wow! Nagsigawan kami at nagbatian. Panay ang picture dito, picture doon. Nakita ko pang umiyak si Sarah at niyakap kami isa-isa. E dahil sa cheerleading competition na ito, naging close ko kayong lahat. Anya sabay hikbi. Nagtawanan kami at nagpa-picture isa-isa sa cup. Ilang sandali pa ang lumipas nang umalis kami. Kung hindi siguro kami sinita dahil magsisimula na ang first game ay hindi pa rin kami nakaalis. Nako, patay. Kailangan ko nang magbihis dahil manonood pa ako ng game ni Hector.
Tara na sa room, sabi ni Jubil sa grupo. Tumango ako. Tika lang, kunin ko lang yung tubig ko sa bleachers na iwan. Sabi ko sabay akyat sa taas habang umaalis na papuntang room kung saan kami nagbihis, ang mga kagrupo ko. Palabas na ako ng court nang nakasalubong ko ang mga judges. Kinabahan agad ako nang nakita kong titig na titig ang dalawang matatandang kanina pa nakatuon ng pansin sa akin. Hi! Bati nila sa akin. Ayaw kong maging bastos kaya pilit ko silang nginitian at niyuko ko ang ulo ko. Kay gandang bata mo iha, taga-Alegria ka ba? Tanong noong may bangas. Opo, sabi ko at umambang aalis na. Nako, kinis ng balat mo, di ka bagay sa bukid. Tumawa siya. Napalingon ako sa kanya. Gusto mo pag-aralin kita sa Maynila? Nalaglag ang panga ko sa sinabi niya. Agad na akong tumakbo palabas ng court nang di nagpapaalam. Kung bastos sila, babastusin ko rin sila. Nakakainis. Nanlamig ang lalamunan ko dahil sa nangyari. Late na rin nang kumalabog ang puso ko dahil sa matandang iyon. Pero mas lalo lang kumalabog ang puso ko nang nakita ko ang batalyon ng Agribiz cheerleaders na nakaabang sa may fountain sa bukana ng building kung saan ako aakyat para pumunta sa room. Ipinagkibit balikat ko iyon. Wala naman sigurong mangyayaring masama dito. Hindi ko maipagsawalang bahala ang nakikita kong pagharang nila sa daanan ko habang palapit na ako. Diretso ang lakad ko at patuloy silang binaliwala. Proste! Dinig kong panunuya ni Kate. Kinagat ko ang dila ko at pinalampas iyon. Francisca Alde, Frosty of the Year. Tumawa silang lahat. Hindi na ako makausad sa paglalakad kasi nakatayo na silang lahat sa harap ko ngayon. Umatras ako at isa-isa silang tiningnan sa mukha. Kitang-kita ko ang nagsmads na eyeliner ni Kate. Somehow, naaalala ko sa kanya ang isang kaibigan ko sa Maynila. Naaalala ko si Janine sa kanya. Ilang beses ko nang nakita si Janine na nagkaganito ang mukha. Makapal siyang maglagay ng eyeliner, kaya kapag umiiyak siya ay laging nagkakaganyan. Tinulak ako ni Abby na siyang nakapagpa-high blood sa akin. Walang makakapagtanggol sa iyo dito kasi wala si Hector. Anya, kumunot ang noo ko. Anong ibig mong sabihin? Ano? Bubuhusan mo na naman ba ako ng ihi? Nakita kong nakapamulsa si Coco na sumulpot sa likuran niya. Alam kong may mga lalaki din dito pero hindi ko inakalang kasama si Coco.
Walang hiya ka. Alam ko kung ano ang ginawa mo sa competition. Mababa na ang tingin ko sa iyo noon pa lang, pero mas lalo lang bumaba ngayon. Mariing sinabi ni Kati at bigla akong sinampal. Sa gulat ko ay napahawak ako sa pisngi ko. Walang sumasampal-sampal ng ganon sa akin. Sinubukan ko ring sampalin siya, pero nakuha ni Coco ang braso ko. Bitawan mo ako! Sigaw ko. Mariin at masakit ang pagkakahawak niya nito. Ngumisi siya. Nakakapanindig iyon ng balahibo. Hindi ako makapaniwala sa ipinapakita niyang ekspresyon ngayon. Inakit mo si Mister Singh at si Mayor. Akusa ni Kate. Excuse me? Sigaw ko sabay bawi sa braso ko kay Coco. Ipinakita mo lang naman ang mga hita mo sa kanila, di ba? At nang kindatan ka ni Mister Singh, ay nagpa-cute ka pa. Bakit, ha? Anong pinangako sa'yo? Hysterical na tumawa si Kate. Napatingin ako sa kanilang lahat na umiiling sa tabi. Iilan sa kanila ay classmates ko sa ibang subject. Hindi ako makapaniwalang ganito na lang sila kung mangurner sa akin. Baka pinangakuhan ka na pagpaaralin ka ulit sa Maynila. Matabang na sinabi ni Coco. Anong sabi mo, Coco? Hinawakan niya ulit ang braso ko. Nagpumiglas ako pero malakas siya. Oo, di ba? Bayaran. Anya, hindi ba cheese ka? Hindi ba pera lang ang habol mo? Kung pera lang naman ang habol mo, Ining, sana ay doon ka kay Mister Singh. Sumama ka sa kanilang bahay at, ah, oo nga pala. Eh dahil proste ka, alam mo na kung anong susunod. Nagpumiglas pa lalo ako sa pagkakahawak ni Coco sa braso ko. Pero dahil hindi makawala ang kanang kamay ko, ay agad ko nang hinila ang buhok ni Kate gamit ang kaliwang kamay ko. Napangiwi siya sa sakit ng pagkakahila ko. Agad naman akong pinigilan ng mga nasa paligid. Nakita ko ang nanginginig na labi ni Kate habang tinuturo ako gamit ang matutulis niyang kuko. Aldi ka lang, anya na parang may kahulugan. At ikaw, bakit ba ang bibiter ninyo? Alam ko naman ang punot dulo nitong lahat ay ang pagpapapansin ni Hector sa akin. Namilog ang bibig ni Kate. Alam kong gusto niyang putulin ang pagsasalita ko, pero hindi ko siya hinayaan. Panay ang piglas ko sa mga kamay na nakahawak sa braso ko habang binubugahan ng maiinit na salita si Kate. Bakit ka galit ha? Kung may tiwala ka naman sa sarili mo, bakit kailangan mo pa akong ganituhin? Bakit kailangan mo pa akong ibuli? Bakit ha?
Ang kapal ng mukha mo. Kinulong niya ang pisngi ko gamit ang mga daliri niya. Sobrang nainis ako. Nag-init ang kalamnan ko at gusto ko siyang duraan. Inilapit niya pa ang mukha niya habang napapanguso ako sa pagkakahawak niya sa pisngi ko. Hindi ako makapanlaban kasi mahigpit ang hawak nila sa braso ko. Hindi ka lalapitan ni Hector kung hindi mo siya inaakit. Kung hindi mo siya nilalandi. Ikaw ang aldi ka, mana ka sa pamilya mo. Kina Tidi, mana ka sa kanila. Mga manluloko kayo, mga ganid, mga gahaman sa pira. Ngayong papalubog na ang negosyo ninyo dahil kina Hector ay siya ang pinupuntirya mo. Pag magkagusto si Hector sa'yo at mabuntis ka, ay alam mong may delikadesa ang pamilya niya. Agad kayong ipapakasal. At alam mo ring responsableng tao siya at pananagutan ka niya kahit na hindi ka niya mahal. Napasigaw ako sa sobrang galit ko. Binitawan niya ang pisngi ko. Dahil hindi ko na maigalaw ang braso ko, ay sinubukan kong sipain siya. Gigil na gigil ako. Pero umatras lang siya at tumawa dahil sobrang helpless ako dito. Sinungaling si Hector. Matabang at dramang sinabi ni Coco. Sabi niya di niya popormahan ng babaeng gusto. Kobe, tumigil ka dyan at tatadyakan kita. Sigaw ni Kate. Nakita ko rin ang galit na titig ni Abby sa akin. Totoo yung sinabi ko. Wika ni Coco. Kate, sinungaling siya. Sabi niya di siya maggi-girlfriend dahil ang importante sa kanya ay ang pag-aaral. Pero walang hiya din siya, no? Kinagat ni Kate ang kanyang labi at yumuko. Ano, Kate? Nanunuya akong sinabi. Gigil pa rin ako kaya gaganti ako sa kahit anong paraan. Sinungaling siya? Bakit siya sinungaling para sa inyo? Dahil sinabi niyang mga pangit kayo? Hindi yun sinungaling. Girl, totoo yun. Totoong pangit kayo. Sabi ko at tumawa. Napapikit ako nang bigla na naman akong binuhusan ni Abby ng isang timba ng tubig. Napahinga ako ng malalim. Muntik na akong malunod. Pinitawan din ako ng mga nakahawak sa akin. Napatingin ako sa suot kong agad nagbakat ang bra dahil basang-basa na ako. Kitang-kita ko rin ang pagpatak ng tubig sa bawat dulo ng damit ko. Walanghiya ka! Sigaw ko sabay tulak kay Abby. Mabilis din akong nahawakan ng mga lalaki sa likuran. Tumalikod si Coco at nakita ko ang jersey na suot niya. Ito yung jersey na suot niya noong una kaming magkita.
De La Merced Batches ka? Anya. Natahimik ako. Tumawa siya. De La Merced? Akala mo ako ang De La Merced ano? Kaya ba pinaikot mo ako? Nanliit ang mga mata niya. Akala mo ako ang tagapagmana kaya pinormahan mo ako? Kaya pala. Kaya pala napansin kong nang tinawag ang pangalan ni Hector sa klase ay medyo natolero ka. Alam kong maisyo na noon pa sa mga Aldi at mga De La Merced. Pero hindi ko inakalang ako mismo ay makakatikim ng panggagamit ninyo. Hindi ako nakapagsalita. May nagbara sa lalamunan ko. Dahil alam ko, totoo ang mga sinasabi niya. Ginusto mong maakit ako dahil akala mo ako si Hector, di ba? Siguro hindi naayos ni Teddy ang plano kaya pumalpak. Imbis siya ang una mong inakit, ay ako. Dahil buong akala mo ako ang De La Merced. Kamonchis ka, marasigan ako, anak ng ranchero ni na Hector. Anya, nung sinabi pa lang ni Aling Nina ang tungkol sa'yo, ay nagduda na agad ako. Napalunok ako. Naalala ko ang matanda sa rancho ni na Hector. Ayaw na ayaw niya sa akin. Halos itaboy niya ako sa bahay nila. Pero pinigilan ko iyon dahil litsing bulag ako sa'yo. Pero ngayon, ngayong nakita ko na kung gaano kakalandi kay Hector, kung gaano kakalandi sa mga mayayamang judges. Nakawala ang kamay ko kaya nasampal ko si Coco. Nag-igting ang panga niya pero ipinagpatuloy niya ang sinabi niya. Wala akong lakas ng loob na sabihin ito kay Hector. Lahat kami walang lakas ng loob. Pero ngayon, ngayong natapos na ang lahat at kitang-kita namin kung paano mo itinapon ang puri mo sa kanya. What the Coco? Sigaw ko. Tinaas niya ang boses niya upang mas marinig ko. May lakas ng loob na ako. Sasabihin ko sa kanya ngayon. At papatunayan iyon ni Aling Nina, ang taong nagpalaki kay Hector de la Merced. You are going down, Alde. Tumawa si Kate. Akala mo siguro sa'yo na ang lahat kasi kakampi mo si Hector ano? Tumaas ang kilay ni Abby. Mabait si Hector, pero di siya tanga. Malalaman niyang ginagamit mo siya para makuha ang titulo ng lupa niyo. O baka naman, maging pati ang buong Rancho de la Merced ay gusto mong angkinin ha? Mga tusong Alde, ayan na naman kayo. Nagsisimula na naman. Tumawa siya. Nakakahiya ka. Nakakahiya ang buong pamilya mo. Nakakadiri. Nakakasuka. At si Hector mismo ang magpapatapon sa iyo sa oras na malaman niya to. Kumabog ang puso ko.
Alam kong wala na akong intensyon na ganun kay Hector, pero hindi ko maipagkakaila na iyon ang gusto ng pamilya ko. Hindi ko rin maitanggi na iyon nga ang naging dahilan kung bakit ko pinaikot si Coco noon. Paano ko maipapaliwanag sa kanyang hindi na ngayon? Matatanggap niya kaya? Tinapik ni Cathy ang pisngi ko. Patay kang Cheska ka. Bawal na bawal ang manggagamit kay Hector. Bawal ka sa kanya. Kalaban ka, Cheska. Aldi ka. Humagalpak sila sa tawa. Narinig kong sumipol ang isa sa mga lalaki. Sarap mo pa naman pero prusti ka. Gamit na. Biglang nagbigat lalo ang dibdib ko. Natotolero ako. Hindi ko alam kung alin ang uunahin ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Papalayo na sila nang nakahinga ako ng malalim at bumuhos na ang matinding luha sa pisngi ko. Itataboy na ako ni Hector. Magagalit na siya sa akin. Ngayon, for real. Ang sakit. Ang sakit pala. Oo na at ganoon ang pamilya ko. Wala akong magawa. Wala akong magawa. Desperado sina Mama at Tiya. Hindi ko iyon maipagkakaila. Desperado maging si Tidi at si Craig. Wala na kaming pera pero kaya naming lumubog. Kaya kong maghirap, wag lang madungisan ang pangalan namin. Pero hito ako at ginagawa ang lahat ng paglilinis ng pangalan na sa isang iglap ay madudungisan na naman. Is this our fate? Paano ko matatapos ang gulong ito?